Gilas Pilipinas posibleng maglaro ng walang naturalized player sa FIBA Asia Cup Qualifiers ngayong darating na Pebrero at tinatamad na nga bang humawak ng ating national team etong MVP Group matapos ngang magretiro ni MVP dito nga sa FIBA Central Board at sa hindi nila pagkuha ng panibagong naturalized players. At pag-usapan din natin mga kabasketball kasi mainit na pinag-uusapan ngayon ng mga Japanese fans ito nga na paglipat nga nitong ating pambatong si Kai Sotto ng ibang koponan. Pero bago yan, hihingi lang ako ng isang like at subscribe bilang pagsuporta. Sa kasalukuyan mga kabasketball, mayroon lamang tatlong active na naturalized players etong ating Gilas Pilipinas. Unang-una na nga dyan, eto nga si Jordan Clarkson, si Justin Brownlee at Angelo Kouame. Sa kasalukuyan mga kabasketball, out na syempre etong si Jordan Clarkson na alam naman natin ongoing sa February etong NBA. So hindi yan makakasama talaga at medyo may problema siya ngayon, no? Mayroon siyang minor injury. Saka may balitang, may rumor na lumabas na gusto na siyang i-trade ng Utah Jazz. Pero syempre alam naman natin na maraming teams ang magkaka-interest dito kay Jordan Clarkson kasi matibay na player yan syempre. At eto naman si Justin Brownlee, alam naman natin na hanggang sa ngayon ay hindi natin sigurado. Actually, wala pa nga inilalabas na balita kung 3 months ba o 3 years yung penalty na ipinataw sa kanya. So most likely, isa lang or wala na talaga tayong pagpipilian kundi etong si Angelo Kouame. Ito pa matindi dyan mga kabasketball. Kahit na sabihin natin na willing talagang maglaro etong si Angelo Kouame para sa ating national team, hindi pa natin sigurado kung papayagan to ng kupunan niya diyan nga sa Europe. Kasi yung Japan B-League, may kasunduan na yung SBP dyan, KBL na ayos na din, nakapaglaro na si Abando. Kaya kung hihiramin natin si Angelo Kouame dyan sa European team na yan, makikipag-usap itong SBP dyan nga sa kanyang koponan. Pero ang matindi dyan kasi mga kabasketball, nung November 21 pa, gumawa na, nag-effort na itong si Dadin Quinito Henson doon nga sa tinatawag niyang mga candidates for naturalization or for naturalized player ng ating Gilas Pilipinas na sinasabi niya, sinulat niya pa doon sa The Philippine Star, no? At sinabi niya na kung itong samahang basketball ng Pilipinas ay naghahanap or gustong bumuo ng isang pool of naturalized players, so ang dami pa, no? Tapos lalabas, wala man lang ni isa na kumbaga in-apply etong SBP para nga dito sa FIBA Asia Cup Qualifiers na magaganap na 2 buwan na lang to mga kabasketball. So yun yung matindi. At sinasabi nga rito ni Dadin Quinito Henson na itong si Tyler Bey ng Magnolia, no? At itong si Williams ng Super LPG, yung mga magandang gawing naturalized players kasi grabe yung mga almost 30 points si Bey, tapos itong si Williams 27 points per game, taas pa ng mga rebounds nila, no? Taas mga medyo bata pa. Kaya lang, yun nga, walang in-apply na naturalized player. Isa pa, wala tayong programa, no? Hindi katulad doon sa ibang mga bansa, gaya nitong Spanish Basketball Academy sa Spain na alam ko sila yung reigning champion dyan sa Europe eh. Meron silang academy, may basketball academy sila na merong magandang sports facility. Kahit di naman magandang sports facility, basta meron lang na sarili na diyan sila tinitraining, 'di ba? Diyan dinidevelop yung mga skills nila, yung decision making nila, 'di ba? Yung rebounding, yung defense, yung shooting, lahat. Para nga magamit nila doon sa kanilang national team saka sa mga international stage. Halimbawa, gusto nilang ipasok sa NBA, no? So may mga ganyang programa sila na wala dito sa atin. Pag-usapan natin kasi sinilip ko etong pambato natin diyan sa Japan, B.League na si Kai Sotto na napakaraming mga Japanese basketball fans ng B.League yung pinag-uusapan yung kanyang paglipat mula nga dyan sa Hiroshima Dragonflies. Actually, hindi pa nila alam, no? Yung iba hindi pa nila alam at may nagsabi nga na dito pa lang sa Pilipinas lumabas yung article. Tapos sabi dito, si Kai Sotto raw, mabilis tumakbo, di ba? Yung malaki, di ba? Maganda raw na katandem nitong si Kawamura at maganda raw sa transition at pwedeng makasolve nung rebounding problem na itong Yokohama. So maganda yung sinasabi niya, no? Marunong din daw pumasa si Kai. Pero syempre ayaw niya raw i-overestimate or kumbaga ayaw niya magkumpiyansa na doon sa magiging game ni Kai. Kahit tayo naman eh. Kahit alam natin na pwede talagang mangyari yon, gusto natin makita rin kung ano yung naging pagbabago kasi nagpalaki ng katawan si Kai. Sabi rito nung isa, feeling niya mas okay si Kai. Sabi nung isa, no, feeling niya hindi ganun daw kasipag itong si Kai Sotto sa basketball. Diba? Yun yung sinasabi. Ito medyo negative, no? Pero sinasabi ko rin sa inyo. Pero sinasabi niya na mas maganda makita natin yung laro ni Kai para mag-gauge natin yung future nitong Yokohama. Hanggang dyan mga kabasketball, maraming salamat at God bless sa inyong lahat.